Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Guys, Merry Christmas! Bigyan natin ng saya ang ating bahay. Para naman happy. Masok ang blessing, ang swerte. Merry Christmas in advance, guys. Yan ang kuti-kutitap. Ganda-ganda lang. Guys, solar lang guys yan. Hindi magastos sa kuryente guys. Kahit iwanan ko yan magdamag guys. Solar lang yan guys. Oh. Yan guys, solar lang yan. Oh, diba guys? Yung bahay ko guys. Yan. Yung sa taas guys, attic yan. Yan oh. Tumungtong ako dyan sa bubong. Tapos kinabit ko yan yung antena yan guys. Nilagay ko dyan sa antena. Yan guys. Solar lang yan guys. Walang gastos yan guys. Kahit iwanan ko yan magdamag guys. O, diba? Para naman maliwanag ang ating bahay. Hindi malungkot. Hindi madilim. Yan. At saka ito guys, itong motor ng asawa ko. Pinalagyan ko rin guys. Ayan. Para magdamag yan guys. Nakasindi. Yan. Pati doon sa loob guys. Yan o, sa loob ng mga tricycle niya. Nilagyan ko yan guys kasi para kunwari may tao. Oh. Hindi sila ano, hindi siya tukso. Ayan guys. Share ko lang sa inyo guys. Oh. Ayan, follow pa more guys. Ayan, yan yung bahay ko guys na maliit. Yan yun yung ano, pinaka-attic. Diba guys? Ayan. Kahit wala siyang ilaw, maliwanag siya. Ayan. Thank you guys sa panonood guys.